Kari naka-adventure ang shoreline ng Ipil Beach. Makikita natin. Ay, sir! <laughs> Ay, sir! <laughs> Sir, good afternoon! Yun! Good afternoon, Ka-Adventure! Good afternoon, everyone. Nandito ako ngayon, Ka-Adventure, sa Barangay Ipil or Ipil Beach. Silipin natin, Ka-Adventure, ang beach kung gaano karami ang mga tao ngayon kasi sobrang init ng Surigao City at syempre, brown out kay lahat ng mga tao ay nagsipuntahan sa beach. Samahan niyo ako, Ka-Adventure, ating silipin. Yun! Ayan, Ka-Adventure, sisilip na tayo. Yun! Syempre, mag-ingat tayo sa ating nilalakaran kasi napakarami talaga ng mga sasakyan ngayon. Yun! Hi, ma'am! Good afternoon, ma'am! Yun! Ayun, dami sasakyan. Dito ako. Yun, sir, good afternoon. Yan! So, ang dami sasakyan, kaya silipin natin ka. Yun! So, sa ngayon, Ka-Adventure, ang dami talagang tao. Halos mapupuno ang mga cottages dito. Siyempre, at ikinaganda, Ka-Adventure, kasi maganda ang dagat sa ngayon. Medyo makulay. At kakaunti pala ang naliligo gawa ng na sobrang init sa Surigao. Yun!
Sa ngayon ka-adventure, ito pa yung naliligo sa dagat. Yan! Yun! Ito ka-adventure ang magandang beach sa puntahan kasi dito walang entrance at syempre mura ang kanilang mga cottages. At sa ngayon ka-adventure, nakikita ko talaga na sobrang dami ng tao gawa na napakainit ng panahon sa Surigao City. Kasi ngayon ka-adventure ay mayroong thirty-one degrees Celsius ang intindi ng init sa Surigao City. Kaya ating silipin ka-adventure. Yun! Yun! Hi! Yun sila oh! Makasilip nga! Yan! So ganun ang Surigao noon kapag matindi ang init. Hi! <laughs> Kapag matindi ang init ka sa Surigao City, lahat ng mga Surigao noon ka-adventure ay nasa beach kasi dito marirelax ang lahat ng mga bata, mga matanda at kung sino-sino pa. Yun. So sa ngayon ka-adventure, ito yung pinakamaraming tao na nakita ko dito. Kasi dati yung sumisilip ako, kakaunti pala yung tao. Ngayon talaga sobrang tao, ang dami. Yun. Wow! Na-amaze ako kasi ang daming tao talaga. So ang mga cottage ka-adventure lahat ay mayroon naka-akupa. Yan sila. Yun. So ganun lang ka-adventure kapag ka mainit. Siyempre, dito tayo sa dagat kasi dito tayo marirelax. Siyempre, kasama ang pamilya at mahal sa buhay. Yun oh. Oh, ang lamig ng tubig. Talaga namang lumalaban sa hindi ng init ng panahon ngayon. Wow. Kari naka-adventure ang shoreline ng Ipil Beach. Makikita natin. Ay, sir! <laughs> Ay, sir! <laughs> Sir, good afternoon! Yun! So dito ka-adventure, napakaraming tao talaga. Yan. So si nanay talaga namang nagpapalamig. Hi, Nay! Good afternoon, Nay! Nay, si nanay, seryoso. Yan, sobrang dami ng tao. Yan ang gusto ko. Maraming tao. Yan sila. So ganun karami ang tao ka-adventure sa Ipil Beach kasi sobrang init. Kaya ako ka-adventure, nagsombrero ako. At syempre, naka-jacket ako. Gawa na sa tindi ng init, yung iba nagtatago pa kasi takot mangitim siya. Yun!
Yan. Dami nila, oh. Karamihan na naligo ka-adventure ay mga bata. Napapansin ko nga. Yan. Hi! Yan, ang ganda na ang panahon. Grabe ang haba. Sa haba ng nilakad ko, lahat maraming taong nagbabad kasi sa sobrang init. So yun. Yun, nag, nag, ano sila, naglalaro yung mga bata. Yung iba naman nakababad na, pero kumakain pa sila ng ice cream. Bakit kumakain ka pa ng ice cream? Eh, malamig na sa dagat. Ha? Say hi to my vlog.
Hi, Steve. Say hi kuno si.
Hi to my vlog. Bakit kumakain ka pa ng ice drop? Eh, malamig naman ang dagat. Ha? <laughs> Yun. Yan, ganun karami yung tao. Sobrang dami. Ang kinaganda lang talaga dito, maganda yung dagat. Tsaka medyo hindi siya maalon. Yan. Yan. Bakit wala kayong partner? Asan, asan mga jowa nyo? Ayun! Kunwari pang walang jowa, pero iniwan lang. Yan! <laughs> So dito naman ka-adventure, naglalaro din sila ng volleyball. Kasi nililibang nila ang sarili nila. Raul Adventure! Yan! Grabe oh! Pati batang maliliit, andi dito naliligo. Aray ko po. Yan. Ay, si sir nakaba. Sir, bakit ka ba nakatakip? Ano ba nangyari sa'yo? Siguro takot ka mangitim, ano? Sir, bakit ka nagtakip pa? Takot ka mangitim? Yun, ito yung kakaibang naliligo dito ka-adventure sa Ipil Beach na nakababad na nga sa dagat, nagtatakip pa ng mukha. Siguro takot mangitim or matinataguan ng tao. Yun, si ma'am naman nakasama yung kanyang anak. Yay! Diyos ko po! <laughs> Kumusta ang ligo, ma'am? Na-enjoy ba? Kasi mainit sa bahay, no? Kaya dito lahat. Yun. Ilang taon na po yan, ma'am? Buwan pa?
Buwan pa.
Hmm. Wow, congratulations. Panganay?
Opo.
Yun. So, ang sarap dito maglakad-lakad. Ang daming tao, siyempre. Yun. Yan sila, oo. Grabing init, sobra. Pero yung mga bata hindi talaga, nagpaantig na. Sobrang init talagang kahit medyo namumula na yung mata, eh babad pa rin sila. <laughs> Yan.
Yan. So mahaba-haba na nilakad ko pero halos mapupuno pa rin yung mga beach dito. Yan. Hanggang doon to sa pinakadulo kasi connected na to ka-adventure sa Mabuwati. Yun! Alam mo ba ka-adventure, sa ngayon talaga napakaraming tao ang Barangay Ipil or Ipil Beach. Ito si Mama ay tatanungin natin kasi lagi raw siya nagtitinda dito tuwing Sabado at saka Linggo. Ma'am, good afternoon po. Gaano ba karami ang tao ngayon sa ngayong linggo na to at saka nakaraan? Mas marami ngayon. Bakit siya marami, ma'am?
Brown out.
Ano pa? Maraming celebration?
Yung iba,
Ah, so, kumusta naman po ang paninda nyo dito? Malakas ba?
hindi masyado, okay naman.
Bakit ang pagtitinda nyo dito is weekend lang? Sabado at Linggo lang talaga?
Oo, ka, kay daghan man mga ligo pag Sabado ug Domingo.
Mm, so pagka Monday to Friday, wala kayo dito?
Wala.
Sa taga saan po kayo?
Taga dito lang, Dakuman.
Ayun, si ma'am na maganda ang ngiti kasi maganda yung ngiti niya kasi medyo may kita na yata siya. At si sir naman na nakaupo. Sir, good afternoon. Sir, ano yung paninda nyo?
Streamline.
So ano yung mga, mga product nyo po?
Wala na, ubos na.
Ubus na. So anong oras na ubos po? Alas dos pa lang wala na. So ibig sabihin talagang sold out lahat. So ang tao gusto talaga yung malamig na mga pagkain sa ngayon. Yun.